Ayan, tignan nyo na, dali. Buksan nyo na.
Oy!
Doon.
Tignan mo yung medyas mo doon!
Buksan mo na yung medyas nyo. Tignan mo na yung sa'yo, ah.
Ton!
Tignan mo yung sa akin.
Kahit alin dyan, tignan mo.
Dumaan na si Sano, dumaan na si Santa Claus.
Dumaan na si Santa Claus, dali.
Oh, basahin nyo sa loob. Mayroon pang nakaano dyan.
Sa'yo ba yan? Tignan mo muna yung pangalan.
Oh!
Kahit ano daw dito.
Tignan mo, dito pangalan.
Ah!
Wala.
Oh, buksan mo, Dalton.
Eh, buksan mo, Dalton.
Harap kayo sa akin.
Doon, tignan mo doon. Tingin doon, tingin doon.
Dali. Wow. Doon na kayo, ah.
Ako na yan!
Doon na kayo, doon kayo tayo, doon kayo tayo. Yan.
Ah!
Dito dyan na sa labas.
Akin na, dyan na sa labas.
Oh, buksan mo na, open mo na.
Open mo na yan. Dali, open mo na. Tignan mo.
Oh, dali, open mo.
Wow!
$5.
$5.
Oh, abo. Sige, buksan mo na, ah. Basahin mo to na may nakasulat. Oh.
Kanino galing? Dylan.
Oh, ano sabi? Dila, basahin mo.
Basahin mo.
Dylan, akyat ka sa taas, kunin mo medyas.
Ay!
Kunin mo medyas mo sa kwarto.
Hawak mo.
Oh. Ano nakalagay? Sundan mo yung sulat. Oh, ikaw, Don.
Sundan mo.
Ano nakasulat din? Dali, basahin mo.
Akin na, hawak ko muna, hawak ko muna. Akin na, hawak ko muna.
Wow!
Oo!
Hawak!
<laughs> Wow! Oh, ano nakasulat? Basahin mo nga.
Palolo.
Oh, ano nakalagay?
Punta tayo sa taas! Saan taas dyan o dun?
Oh, yan. Dali, dali, pakita mo. Dali, dali, basahin na.
Ay! Nabasa na.
Tara na, tara na, tara na!
Oh, dali, basahin mo na. Hindi mo. Ayan, ayan. Oh, dali, sama na kay kuya, dali.
Dali, meron pa sa taas.
Ayan, yan, dali, pasok na. Oh, ayan, oh. Dali.
Hanap mo.
Ay! Yeah.
Uy, sige.
Ay na, ikaw muna, ikaw muna.
Dalton. Oh, ayan.
Tanggal mo.
Ba't nakasabit?
Ayun, dami na asabit, ah.
Ba't mo isabit?
Oh, open mo ulit. Basahin mo ulit yan.
Open mo, open mo, open mo.
Oh, wow!
Open mo nga electric fan.
May bas.
Open mo nga electric fan, kuya.
Oh, basahin mo ulit yung nakasulat.
Wait lang, wait lang.
May nakasulat yan.
Okay, sabi tayo.
Lang.
Ayun, yun. Ayan, basahin mo, basahin, buksan nyo.
Baka may susundan ba po ulit kami?
Oh, $5!
Dylan, hanapin mo yung CR
Oh, ano nakalagay?
Harapan mo
namin o doon sa...
Sa bahay nyo. Pag-uwi nyo mamaya. Oh, yan.
yung ngayon.
Uy!
Oh, huwag mo itatapon yan.
Harap mo yung $5 sa medyas.
Oh, yan. Ayan, dali, basahin mo na ton. Eh, siya nga, pakita mo na, ah.
Ano?
Pakita mo yung ba...
Pakita mo kay mama ko.
Sa CR namin?
<laughs> Oh, yan. Galing.
CR hamin.
Asan yung sa akin dito?
Oh, yan.
Lagay mo sa pocket mo to.
Sa'yo na.
Uy, ikaw na.
Strawberry.
Yan, si Makulit. Karting pa lang namin. Yan. Yan, kasama namin si Dalton, Dylan. Yan. Yan.
Ulit pa pala yun, namumula talaga.
Sino?
Namumula ba?
Hindi. Kung ano yun. Ton! Tingin dito! Ton! <laughs>
Wow! Bakit? Mamaya na, kuya. Mamaya na.
Sabi ko sa'yo, hindi na kaya. Kaya?
Kala ko. Siya?
Ayan, kunin mo na, sige na. <laughs> Ayan, napagod. Gusto daw umupo. Ayan.
Saan galing
Yan, Dylan. Ayan.
Ah!
Oh.
Mami, may 10 pesos ka? 10 pesos?
Gusto ko po.
Oo. Ayan oh, ayan. Ayan, yung dalawang magkapatid.
Dalawang
Ayun, ubos na. Yung isa. Hindi kayang ubusin yung ice cream. Binigay na kay Dylan. Dylan na maubos. Nag-order naman ng, ewan ko ano yan, taho ba? Taho? Ayan, nag-order ng special taho.
Ano?
Mamaya sumakit ang tiyan nito.
Chocolate vanilla. Sana all. Sabi mo, sana all. Sa akin, sana all.
Oh, masarap naman. Hindi siya masyadong matamis. Light lang yung kanyang...
Tapos isa na lang daw sa isa. Wala na, ibigay mo ito. Pwede na. Ma'am, pero na lang card, ma'am.
Card.
Okay. Copy na lang po.
Ay, teka, ulitin ko.
Sige po.
Bumili din ng cellphone ni Dalton. Ayan. Sana all.
Wanna be na ka.
Mami, Papa Lolo, may 100 ka ba?
Every 1,000 po, total ng 600 pesos. Big po, 400. 1, 2, 3, 400 pesos. Thank you, have fun! May 15 na po kayo na free token. Thank you, have fun! 50 tokens, thank you, have fun! Yes po, sa easy. 100 pesos po. 25 tokens po.
Baka mo, baka mahulog. <laughs> Puro bangga abot mo eh. <laughs> Ah. <laughs> Nilinis mo lahat ng mga barrier sa kalsada, boy.
Yan, buhat-buhat yung kapatid niya. Pauwi na kami. Busog ng kalalaro. Bye-bye. Kami, doon na lang kami sa kakaiba kakain kasi magtatagal pa kami.
Import Casino.
Nakahawak ako!
Thank you. Papa Lolo.
Papa Lolo.
Thank you, Papa Lolo.
Oh, say thank you.
Thank you, Papa Lolo.
Thank you.
Sa
Sa cellphone ni Mami.
Sa cellphone ko to.
Kamo.
Cellphone ko to.
<laughs>
<laughs>
Thank you sa cellphone ko.
Kumahulog. Thank you sa cellphone ko. Kamo.
Thank you sa cellphone ko. Kokol.
Yan.
May kokol na ko.
Clue ko yan.
Hindi, andito pa yung clue mo. Andito.
Okay na, Mama.
Wait, wait.
Wait, hindi pa nabibigay.
Andito pa yung clue ni Dalton. Dalton, dito ka kasi sa baba.
<laughs>
Dalton, ano? Andito yung clue mo.
Naklapit ako.
Oh, ito na yung $5 mo. Oh. Dalawa yan, oh.
Fuck you. Mami, yan yan.
Oh, ito muna yung clue. Pakita mo doon yung clue. Oh.
Itago mo muna yung $5.
Oh, sige.
O, basahin mo.
Oh, basahin mo yung clue.
Basahin mo yung clue mo. Dalton, kunin mo yung medyas sa likod ng TV.
Dalton. Where they could TV sa room.
Sa room. From Santa Claus. Uy, galing kay Santa Claus.
Oh! Kay Santa Claus.
O, hanapin natin! Hanapin natin!
Yo!
Hanapin natin!
Kay Santa Claus!
Hanapin natin! Bilis!
Yan, Dalton.
Sa likod ng TV! Sa likod ng TV!
Yan?
Ay na! Ano yun? Ano yun?
Yan, yan, yan.
O, kunin mo! Kunin mo! Kunin mo! Kunin mo! Yun!
Thank you, Santa Claus. Sabihin mo.
Nandun si Terry!
Oh, si Kuya naman.
Kayo!
Si Kuya naman. Si Kuya naman. Nasaan yung clue mo?
Wait lang.
Dylan, hanapin mo si medyas sa loob ng CR niyo.
Wow! I-video mo ako, Mama. I-video.
CR, CR, CR. Ano yan? Asan yan?
Oh, asan na? Hindi nahirapan ka.
Okay lang yan. Ay, ito pala.
<laughs>
Bulag! Bulag pala.
Ah.
Ano to?
Dito, dito, dito. Ah. Basahin mo.
Ano to, mga papa?
Mary.
Ah. Merry Christmas and Happy New Year, Papa Wowo. Thank you po.
Isa pa.
Oh.
Ma'am, isa pa.
Say thank you muna.
Meron isa pa doon.
Oh.
Andun yung isa pa. Ah!
Thank you, Papa Lolo.
Thank you, Papa. Meron isa pa.